Ah, hello po, magandang araw po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Gisa Lara. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, nasa tatlong araw na po yung kanyang inahing baboy pagkatapos manganak, pero hindi pa rin dumudumi. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, so atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagdumi po ng ating mga inahing baboy pagkatapos manganak. Kapag malapit na po manganak itong mga inahing baboy po mga kaibigan, mula one hundred ten days onwards, tayo po ay dahan-dahan na po nating binabawasan yung kanyang kinakain ng feeds hanggang aabot po sa one hundred fourteen days na expected day of delivery na hindi na po natin pinapakain yung ating mga alagang inahing baboy. Ang rason po kung bakit natin hindi po sila pinapakain is para po hindi po busog yung kanyang tiyan, para po walang masyadong laman yung kanyang tiyan. Nang sa ganon, hindi po siya mahihirapan sa paglibor, hindi po siya mahihirapan sa panganganak, at saka mas madali po siyang matapos manganak po mga kaibigan. So, safety po yung mga biik ang ating pong concern kung bakit po atin pong binabawasan yung feeds na kanya pong kinakain. Kapag napansin niyo po mga kaibigan na naglilabor po itong mga inahing baboy, sila po ay nagbabawas ng laman ng kanilang tiyan. So, sila po ay ihi ng ihi at saka sila po ay dumi ng dumi po mga kaibigan. Hanggang napansin niyo po na kapag malapit na po silang manganak, ang kanilang dumi po ay maliliit na dumi na lang. Parang dumi na po yung kambing ang inyo pong makikita. So, ibig sabihin yan mga kaibigan, maliit o wala na pong laman yung kanyang tiyan. Nang sa ganon, handa na po yung kanyang tiyan para po manganak ng kanyang mga biik. Ay yung space po ng loob sa kanyang tiyan ay hindi na po ganoon kataas yung presyon. Kapag sobrang busog po itong inahing baboy po mga kaibigan, doon na po papasok po yung mga problema at saka mga komplikasyon doon po sa kanyang panganganak. Ngayon, pagkatapos manganak itong mga inahing baboy, kapag napansin nyo po pagdating ng or ilang araw po, mga dalawang araw, tatlong araw, yan po ay normal reaction lang po yan ng tiyan ng mga inahing baboy. Kasi nga po, lahat po ng laman ng kanyang tiyan ay kaya na pong nailabas doon po sa panahon na siya po ay naglilabor. So, hindi natin siya pinapakain, kaya wala talaga pang laman yung kanyang tiyan. Ang inahing baboy po natin ay dahan-dahan pa siya naka-recover. Kaya, hindi pa siya dumudumi sa mga panahon na iyan. Dapat ang inyo pong gawin sa mga panahon na pagkatapos manganak yung mga inahing baboy nyo ay painumin nyo po ng maraming tubig para hindi po siya ma-dehydrated at saka mas marami pong gatas ang mabubuo sa kanyang katawan dahil po sa tubig na kanyang iniinom po mga kaibigan. Pagdating mo ng limang araw mga kaibigan, Inyo na pong mapapansin yung mga inahing baboy nyo na dahan-dahan na pong dumudumi. Kaya po, huwag po kayo mag-alala kapag sila po hindi pa dumudumi mga tatlong araw. Kasi po, normal reaction po yan mga kaibigan sa katawan ng ating mga inahing baboy pagkatapos manganak. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung bakit ba hindi ba dumudumi yung ating mga inahing baboy pagkatapos manganak po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!